Topic natin, mga tanong tungkol sa sarcoma ni Doc Willie Ong. So marami nagtatanong, wala bang naramdaman si Doc Willie? Ano ba yung sarcoma na yan? Parang ngayon lang namin narinig yan. O bakit hinayaang lumaki? Ito po yung mga katanungan at para makilala nyo itong sakit na ito. Ito na rin yung mga kasagutan doon sa mga tanong nyo tungkol sa sarcoma ni Doc Willie Ong. Sintomas. Bakit daw hindi nararamdaman yung sintomas ng sarcoma? Number 1, kasi kadalasan walang sintomas. Lalabas lamang ang sintomas kapag later na o medyo malala na yung cancer, yung sarcoma. So, dun nyo lang malalaman. At saka, wala itong sakit, walang kirot, so painless. Okay? May mapapansin lang kayo na bukol. Bukol na hindi masakit, na tumubo, lumalaki. Ang pagtubo niya higit pa sa 5 centimeter. Pero kaya niyang lumaki, sinlaki ng maliit na bola, o yung iba naman sinlaki ng melon, o kaya naman yung iba sinlaki ng pakwan. So malaki ang inilalaki. Saan mo mapapansin saan tumutubo yung tumor o yung bukol? Pwede sa balat, sa likod, sa may tiyan, sa may balakang, o kaya dun sa mga kamay at paa ng isang tao. Pero may mga lugar na pwede siyang tubuan nang hindi mo napapansin. Halimbawa, sa loob nitong iyong tiyan, kasi yung tiyan natin medyo maluwag pa yan eh. Tsaka yung dibdib natin, yung chest natin. So pag dyan nagsimula yung bukol, hindi mo naman siya makikita. Hindi mo rin siya makakapa. Number 3, yung mga bata, minsan magsasabi sila, bata o matanda, masakit yung buto ko. O kaya naman, magkakaroon ng pain sa buto sa gabi. So sa gabi lang masakit yung buto nila. O kaya naman, kung kailan sila nakapahinga o walang ginagawa. So pag ang bata sinabi masakit ang buto, huwag niyong sabihin na, nako, baka dahil lumalaki lang yan. Or baka naman nag-sports ka, o baka naman nagsayaw ka, kaya masakit ang katawan mo. Huwag ho nating sabihin yon kasi baka mahuli na tayo sa pag-diagnose sa sakit ng isang tao. So, kailangan mabilis din tayo o mahuli natin yung diagnosis. So, yun na, yung tip natin, importanteng tip. May kirot sa buto, sa katawan kung kailan nakapahinga or sa gabi.
Tapos, kung sa tiyan naman ang bukol, mapapansin mo, lumalaki yung tiyan mo. So, akala mo, tumataba ka lang, kaya hindi mo alam na may ganyan ka na palang sakit. Pwede din itong tumubo sa balat. May mga alam din ako, sa balat tumubo yun. So, mapapansin mo, parang nagdi-discolor lang or parang namumuti yung parte ng balat na iyon. So, pag 2 weeks or more, kailangan ipatingin na natin. Ano nga ba ang sarcoma? Ito ay isang cancer mula sa o cancer ng connective tissue, taba or fat cells, muscle, blood vessels o ugat, buto, nerves o ugat din, at saka ng balat. Napakaraming klase, 70 ang subtypes nito. Ang problem lang dito, medyo aggressive, matapang, mabilis. Pero apat na main groups yun. So doon yung basehan natin kung paano ang gamutan. So ano ba yung cause o saan ba nanggagaling ang sarcoma? So depende sa klase ng sarcoma, iba-iba ang dahilan. Maaaring galing sa genetic mutation, o ibig sabihin nag-iiba yung genes ng isang tao. Nagkakaroon kasi ng mga translocations, o kaya meron din namang ilang risk factor na bakit mas tinutubuan ng isang tao nitong sakit na sarcoma. Meron kasi mga syndromes. Ito lang po yung example ng syndrome sa no, meron yung tinatawag natin na neurofibromatosis, yung parang nagkakaroon ng mga bukol-bukol sa buong katawan. Kala mo kuntil-kuntil lang. Marami tayong nakikitang ganong tao, or may Gardner syndrome, o kaya nagkaroon ng bukol sa mata, yung retinoblastoma, or yung Li-Fraumeni syndrome. So, o yung iba naman na-expose sa radiation, yung paulit-ulit na exposure sa radiation, o kaya sabi nila baka daw na-damage yung lymphatic system ng isang tao. So, hindi rin nila masigurado saan nga ba ito nanggaling. E paano malalaman? Siyempre, kailangan ma-diagnose agad na ito yung sakit mo na sarcoma. Una sa lahat, pag nakitang may bukol ang isang tao, huwag babaliwalain. Ipa-biopsy, huwag ho kayong maniniwala sa kapitbahay nyo na bawal tusukin kasi kakalat. Hindi eh. Kailangan natin makakuha ng cell mula dun sa tumor o dun sa bukol. Yung sample na yon, yun ang dadalhin sa laboratory. So, ang tawag doon, biopsy. Kailangan din natin makita nasaan ba yung tumor, tsaka kung may kalat ba. So, ito yung tinatawag natin mga CT scan, MRI. Ang pinakamaganda ho, PET scan. So, titignan asan yung mga cancer cells. Iilaw kasi yung PET scan eh. Pero ang maganda sa PET scan, walang gaanong radiation. At saka makikita mo saan-saan yung mga kalat sa ibang organs. Number 3, bone scan. Yung mga taong sumasakit yung buto nila.
Sinasama na rin yung molecular testing kasi diyan mo ibabagay yung ibibigay mong chemotherapy at nakakatulong na rin yung mga ultrasound, chest x-ray, x-ray ng buto, tsaka syempre ipapa-blood test ka na. So yan yung mahihingin sa'yo ng doktor mo. Yung klase ng sarcoma, doon din binabagay yung gamutan. So ano ba yung gamutan? May tinatawag na mga bone sarcoma, tinatawag na osteosarcoma o galing sa buto. Ito ang tinatamaan nito or nagkakaroon nito mga bata o young adults. Pero yung cartilage, chondrosarcoma or chordoma ang tawag naman mula sa nerve pag chordoma, ito is para sa mga may edad to. Another klase pa, yung tinatawag na soft tissue sarcoma, ito dun sa loob at labas ng katawan. So galing ito sa puso, ugat, sa balat, sa tiyan. May tinatawag din na gastrointestinal stromal tumors o nandun sa simula dun sa sikmura hanggang sa puwitan ng isang tao. So dito medyo makakaramdam sila ng pagdurugo dun sa kanilang pagdumi, dun sa kanilang bituka kasi ang problema dito. May tinatawag din na Ewing sarcoma, rhabdomyosarcoma. Ito po para sa bata at saka dun sa mga young adults, so mas bata-bata. So sabi nga, ang gamutan depende din sa lokasyon. Ano ba ang pinaka-treatment pag nagkaroon na ng sarcoma? Opera, kailangan tanggalin. Chemotherapy, radiation therapy, meron na rin matatawag ngayon na proton therapy, under radiation therapy yon para yung mga normal cells hindi apektado, yun lang cancer cells. At immunotherapy, nakakatulong yun. So ang tanong nyo, nagagamot ba ang sarcoma? Oo. Kapag naalis o napatay mo yung mga cancer cells, lalo na yung primary tumors at saka yung kalat nito. Lalo na kung hanggang lungs lang yung kalat nila, gumagaling po ito. So, oo, may success rate ang sarcoma. So, kaya nga, huwag babaliwalain. Sinabi ko na yung mga signs and symptoms. Pag nakita ninyo yung mga bukol-bukol sa katawan ng isang tao, ipatingin na natin, lalo na pag mabilis lumaki. Okay? So, yan na po. Sana nasagot yung mga katanungan tungkol sa sarcoma kasi nga hindi ito sikat na sakit. At saka laging tanong, eh bakit hindi nalaman? So, yun na po yung dahilan bakit hindi agad nalalaman. So, sana nakatulong tayo. Tsaka, magdi-discuss ako more ng mga iba't ibang cancers kasi yan yung mga kasama namin na nagpapagamot. So, mas madidiscuss na natin maigi sa mga susunod nating vlogs. Take care. God bless sa inyo.